Grabe. Mm, ubos na yung tubig. Ah, sir. Oh. Oh. <laughs> Palaban. Palaban din.
Ayaw patalo.
<laughs> Yung, yung isa ma'am eh, ano eh. Hindi, oh. Ano ba? Mm. <laughs>
Putol yung alambre
Gusto ko na to taba. Magtatagal ata to. Yung isa isang halikrat oh. Oh, ano ba?
Matigas kasi yung ano no.
Ito, ito na.
Video is life.
Ubos na talaga yung tubig. Maglalakad na kami hanggang dun sa bundok na yun. Yun, yun. Doon, dito, diyan, dito. Dito sa may dulo ng payong na to, yun. Lalakarin namin. Ito, lalakarin namin na ganun, tas ganun, tas dadaan kami sa mga may gilid, minsan akyat pa ng bato, lulubog sa putik, doon pa. Kasi yung aming bangka ay may katig, ngayon nasusundo, ewan ko lang kung may susundo pa rin. Ayan, yung ba bangka na dumarating na yan, bababa na rin. Pag maraming dala, hindi nakakayanin. Kasi masyado nang mababa yung tubig. Tapos yung travel namin sa bangka, may tubig ay maabot ng dalawa hanggang tatlong oras. Ganun. Sa tabi lang yun. Baba namin ng bangka, dalawang oras pa biyahe. Tapos kung simula sa school papunta dito sa Makina, nasa, kung lalakarin namin, dalawang oras. Diba? Ito yung tinatawag na sacrifice. <laughs> Oh, eto kasi kaya pa yan kasi ngayon ba, oy, diba hirap na hirap na, oh. Lumalaban kasi sa ano, sa uh, agos. Pero ayun, oh, tinan mo. Yung ano, dinig na dinig na tum ano, sumasadsad ganun. Kasi kami hindi kayang iganyan at lima kami. Grabe, napakataas nito. Alam niyo ba ito? Yan, dito yung tubig niya. Hindi kung tutuusin, nakalubog na ako dapat dito kung puno ito. Kasi yan, puno yan dyan. Yan. Pagdating namin, nandito pa yung tubig. Ayan si Ma'am Joy. Kaso nakakaisang buwan pa lang ako mahigit. Grabe, halos ubos na yung tubig ko. Dam ito, pero parang naging sapa na lang. Ilog. Ganun. Grabe talaga yung climate change.